Yan guys, oh. Sarap po. Kaanbong, iway mama. Bong.
Tabuka ay.
Ha?
Tabuka ko.
Kumay ano? Oh. Pag yung igat guys, sinugba. Napakasarap, napakalinamnam.
Hindi ko ya mo tong kanon na krispihan.
Yes. Baya yung mga huli namin iba. Pag uwi sa bahay, yung iba gagataan. Tapos yung isa, yung malaki. Anong gagawin natin sa malaki, Bong?
Kuan na krispihan.
Krispihan. Dito sa amin, kung sa Manila mayroong Batang Quiapo, dito sa amin mayroon ding Batang Quiapo. <laughs> Ito yun si Bibong. Ano ba? Okay, oh. Suwak na suwak na pagkaprito, ay pagkasugba guys, oh. Yan. Napaka taba. Kuha na araw. Dumatana. Yan, yan. Kaya mukha na. Kaya ako itong bagol.